Anumang relasyon, lalo na ang relasyon ng mag-asawa, ay nangangailangan ng kalusugan. Yun nga lang, sa madalas na pagkakataon, tinitiis natin ang mga problemang dapat sinusolusyonan at pinababayaan ang mga sintomas ng karamdamang emosyonal at relational. Ang resulta, madalas ay malala na ang problema o kaya naman ay komplikado na ang buhay mag-asawa bago bigyang pansin ang kalusugan nito. Bakit nga naman humahantong na ang dating minamahal ay kinasusuklaman na ngayon? O yung dating nakapagpapakilig, eh nagdudulot na ng kilabot? Bakit yung dating gustong-gusto mong makausap, ngayon ay ayaw mong kausap o mainit na ulo mo kapag kausap mo? Bakit yung dating laging gusto mong makasama, eh tila ayaw mo nang makita, o kaya naman, yung dating gagawan mo ng paraan para lang makapiling, eh ngayon, lahat gagawin para ang landas hindi magtagpo. Nakakalungkot, di ba? Siyempre, dagdag pa sa kalungkutang iyan ay ang epekto sa pamilya, mga kaibigan, mga anak, at iba pang nasasaklaw ng inyong relasyon bilang mag-asawa. Ang ganyang uri ng relasyon ay hindi nais ng Diyos para sa atin at hindi na din kalugod-lugod sa Diyos. Ang sabi ng Bible, babagsak ang bansa kung ang namumuno nito ay walang gumagabay. Ngunit kung maraming tagapayo, tiyak ang tagumpay. Hindi lang sa bansa, kundi maging sa marriage ay mahalaga ang tamang tagapayo. Ang kanilang kaugnayan sa Diyos, ang mga karanasang napagtagumpayan sa biyaya ng Diyos, at wisdom na naunawaan mula sa Diyos ay makakatulong sa relasyong malusog pa at siyempre kahit sa mga relasyong tila naghihingalo na. Yun nga lang, madalas ay hindi matanggap ng mag-asawa ang pangangailangan sa tamang tagapayo. Minsan pride, minsan dahil sa sobrang nasaktan ay ayaw nang humanap ng solusyon at bahala na lang kung magkasakitan. Minsan din dahil ayaw kilalanin ang kanilang pagkakamali at kakulangan harapin ang problema ng silang dalawa lang. Hindi kahinaan ang humingi ng tulong. Ito pa nga ay makatotohanan dahil ang tao ay sadyang may mga limitasyon. Minsan nga sa kalusugang pisikal, ginagawa natin ang nararapat para lang maprotektahan. Abay dapat din ito sa ating mga kalusugang relational. Sa new normal na nararanasan natin ngayon dahil sa pandemya, ay inaral at isinasagawa natin ang mga kailangan para matiyak ang kalusugang pisikal. Ibig sabihin, kaya nating mag-adjust kung kinakailangan. Ibig sabihin, kinikilala natin na vulnerable din tayo. Ibig sabihin, may risk din na tayo ay mahawa. Kailangan nating ilagay sa isip natin na ang mga bagay na yan ay totoo din sa ating relasyon. Ang paghingi ng saklolo o ang pagsangguni para sa ikabubuti ng relasyon ay isang pagpapakita ng pagpapahalaga sa relasyon at pagnanais na ito ay pagtagumpayin. Hindi kawalan ang pagkilala ng mga limitasyon, lalong-lalo na kung ito ang magdadala sa iyo sa tamang solusyon. Laging tandaan na handa ang Diyos na sumali sa inyong relasyon at gagamit din siya ng mga taong sa inyo ay maaaring makatulong. Asa ka pa?